Kagabi ay nabalitaan namin na nandito daw si Santa sa aming village. Kaya naman kahit madilim na ay napalabas talaga kami. Wala na nga sa mood dyan ng twins kasi inaantok na pala sila.
Wala. Sayang
Sayang din naman kasi kung hindi kami pupunta.
Ta.
Madami din daw kasing mga tinda na food. Tsaka syempre, curious kami kung ano ba yung meron doon.
Food.
Dating namin, bumungad kagad yung madaming tao.
Doon. O.
Sobrang haba din ng pila papunta kay Santa. Di na nga kami nakipila pero nandyan si Santa tsaka yung kanyang mga friends.
Ta.
Kapag ganito talaga yung eksena ay feeling ko yung nasa K-drama ako.
S.
O diba may pausok effect na talaga.
O.
Ang haba nga din ng pila para sa food.
Ga. Lumayo
Lumayo na nga din muna kami sa crowd habang nagka-countdown. Medyo natawa na nga lang kami kasi Christmas light switch on. Eh parang wala naman kaming nakita.
To. Ta.
Hindi na din kinaya ni Charlie yung antok kaya ayan, nakatulog na.
Na.
Umorder lang kami ng waffles tapos ito pala yung mga pailaw kanina.
Sa.
Sakto nga ayan, paalis na si Santa tsaka si Elsa.
Pa.
Pagka-uwi nga pala namin, eto't namamantal yung buo kong katawan.
Nagpan.
Nagpapantal kasi yung buong katawan ko pag malamig.
Anyway.
Anyway, kakain naman kami ng dinner kaya magluto ako today ng chop suey.
Meron.
Meron nga kasi ako nitong sayote tapos may nabili ako dito mga mixed na vegetables.
Tamang.
Tamang-tama din kasi to at meron nga akong lumpiang Shanghai. At syempre, ito ang iuulam ni Chino for today's video.
Ay. Nagprito.
Prito lang muna ako ng ilang piraso pang terno nga lang dito sa aming chop suey. Hilig kasi talaga ako sa mga vegetables.
Uy. Tap.
Tapos syempre, sino ba naman ang tatanggi sa lumpiang Shanghai? Lalo na pag ganito na punong-puno talaga ng laman.
Lalo. Anyway.
Anyway, prinito ko lang yan hanggang maging golden brown. Habang nagluluto nga din ako ay may bata na nag-aabang dun sa likod.
Habang. Makikita.
Makikita niyo dyan sa reflection.
Gusto.
Gustong gusto niya kasi talaga yung lasa ng lumpiang Shanghai kaya naman ayan, abangers. Pero feeling ko si Chino mas gusto niya yung lumpiang Shanghai na puro wrapper.
Pero.
Hindi kasi siya masyadong mahilig dun sa meat.
Per. Nagagalit.
Nagagalit nga din pala yan dun sa onion leeks, lagi niyang tinatanggal.
Nakal.
Nakaluto na nga ako nitong lumpiang Shanghai at syempre next naman yung ating chop suey. Isa din talaga to sa lagi kong kinakain kasi madali lang din siyang lutuin.
Uy.
Mas gusto ko nga lang ang chop suey pag atay balunan yung halo.
In. Ka.
Kaso pork belly lang yung meron ako dito.
Prinito.
Prinito ko nga lang tong baboy hanggang maging golden brown na din siya.
Pa.
Tapos ay dito na ako naglagay ng oyster sauce para mas malasa yung karne.
Para. Ne.
Hayaan ko lang ma-absorb ng konti tapos dito na ako naglagay ng bawang tsaka sibuyas.
Nai.
Nahihilig nga pala ako ngayon sa malalaking slice ng sibuyas.
Gaya.
Gaya ng mga sa Chinese takeaway. Kaya naman, ayan, hinati ko lang sa dalawa tong sibuyas ko dito.
Kay. To.
Tapos ay sunod ko nang nilagay itong mga sayote.
Sinunod.
Sunod ko din naman kagad tong ibang vegetables.
Kumpleto.
Kompleto na nga to, kaya lang ngayon ang laki pala ng hiwa ng broccoli.
Tag-ad.
Nga din pala ako dito ng mushrooms.
Sarap.
Sarap na sarap din kasi talaga ako sa mushrooms dito. First time ko nga palang matatry ito sa chop suey.
To. Nap.
Napanood ko lang kasi to at nilalagyan nga nila ng crab and corn soup.
Nag.
Tunaw lang ako ng konti dito sa baso tapos nilagay ko dun sa aking mga veggies.
Actually.
Actually, hindi talaga ako sure sa magiging lasa.
Nalala.
Lalakihan talaga ako dun sa cut ng broccoli kaya kinuha ko ulit tapos sinislice ko. Para din kasi mas mabilis siya na lumambot.
Ko.
Ang trip ko nga ngayon ay half cook lang na chop suey.
Ang.
May time kasi na mas gusto ko yung lutong-luto na yung gulay.
May.
Habang kumukulo din ay naglagay na ako nitong paminta.
Hay. Ta.
Tapos mix-mix lang ng konti at ayan at ready na yung ating chop suey. Hindi nga pala ako magra-rice today.
Hindi. Parang.
Parang trip ko kasi ay itong chop suey tapos yung lumpiang Shanghai lang.
Itong pagkaluto.
Itong dalawa pa lang ay solved na. Luto nga pala ng lumpiang Shanghai ay may bata ng abangers.
Nakakuha.
Kuha na kagad siya ng isa at kumakain na nga dito sa gilid.
Pagka-uwi
Uwi nga pala namin kanina ng bahay ay nagising din sila.
kaya
Kaya panigurado ay puyaters na naman kami nito mamaya. Habang busy pagkain si Chino, si Charlie naman ay may hawak na saging.
habang
Hindi kasi siya kumakain ng lumpiang Shanghai kaya yan na lang daw.
hindi Bye.
Mmm!
No?
Banana! A banana!
Natapos na ako mag-prepare ng dinner at ngayon naman ay kakain na kami.
In
Fairness naman dito sa chop suey na merong crab and corn soup, masarap din siya. Next time naman na itry ko yung cream of mushroom naman yung ilalagay.
Siya.
Sabi kasi nung iba ay mas masarap daw yun.
Ko. Yun lang.
Lang, see you sa next vlog. Bye!